Nauwi sa saksakan ang biruan ng dalawang lalaki sa Tondo, Maynila. Ang insidente sapul sa CCTV camera. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Sa kuhang ito ng CCTV camera sa Delpan Street, Barangay 12, Tondo, Maynila, alas 8 kagabi, makikita ang biktima na naglalakad hanggang pumasok sa nakaparadang pedicab. Ilang minuto pa'y lumabas ito ng pedicab. Lumapit siya sa isang lalaki na tila may iniabot sa kanya. Bumalik ang lalaki sa terminal ng pedicab. Maya-maya pa'y kitang hinahabol ang biktima ng isang lalaki. Ang biktima may saksak na pala sa tiyan niya. Agad siyang tumakbo sa malapit na ospital. Sa CCTV video ng ospital, kitang lumabas ang medical personnel. At pagbalik, bitbit na nila ang duguang biktima. Nakilala ang biktima na si alias JM, 20 taong gulang na residente ng barangay.
Nag-aantay po kami ng oras para mag-roving nang may tumawag po sa amin na may gulo daw po sa may Gat Andres na meron pong nagsaksakan.
Kwento ng kasintahan ng biktima, nagkapikunan umano ang biktima at ang sospek na humantong sa saksakan. Lasing din daw ang sospek nang mangyari ang krimen.
Nakita ko si JM, lumapit po siya dun sa may lasing. Gagawin niya sa lasing, sasakalin niya po, hawakan niya yung leeg. Hawakan niya na yung leeg ng lasing eh, sapakin niya na lang, ginawa sa kanya. Bumunot na pala yung lasing, sinaksak po siya, tapos tumakbo po siya papuntang hospital.
Ayon sa barangay, ilang beses nang nakulong ang biktima dahil sa pagsusolvent at paglabag sa curfew. Hindi naman lubos maisip ng kasintahan ng biktima na ang isang masayang biruan lang ay nauwi sa trahedya.
Iyak-iyak po ako nang iyak nun. Nanghina po ako, nagulat na lang po ako. Marami na pong talaga, naubusan na po talaga ng dugo eh. Sinabi ko nga po sa kanya, lumaban siya eh. Sabi ko, kaya mo yan. Wala, sabi niya sa akin, nagpaalam na po siya sa akin na ano, hindi niya na raw po talaga kaya, maubos na daw po yung dugo niya.
Patuloy pa ang investigasyon ng otoridad sa tunay na motibo sa pananaksak habang tinutugis na rin ang salarin. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.